Lance, busog na.
Di ba? Hindi halata pag ko. Sabi ko na eh.
Dapat mag-ukay-ukay tayo ng mga t-shirts.
Oh. Pag may bakante tayo, punta tayong Hamra. Pag hindi na busy schedule natin. Ang dami ang bunga nila. Ano na, ubusin? Wala na paglagyan. Ano ba naman kayo mag-ina? Saan talaga sa akin pa kayo?
May bunga pa yung li- ang haaw.
Ito naman eh.
Madami pang bunga.
Wala nang paglagyan.
Ala, oo nga. Ang dami pang bunga, lo.
Aray, aray, aray. Ay, ang dami bulaklak ng
Ang dami pang bunga.
Ah!
Ay, patay. <laughs>
Oh, ito na naman kami tayo dalawa. <laughs> Grabe ang bigat nito.
Ayun nga tayo nasa bab,
Mm.
Be.
nasa para ba?
Mm.
Ano sa ano?
Thank you, te.
Kasi papaya kami, matamis yan, hindi pero hindi siya mag...
Mm. May papaya na ako dyan.
May?
May papaya na ako din eh.
Ah, akala ko mangga yung binigay sa'yo.
Hindi.
Papaya pala.
<laughs> Sabi ko gusto ko green. Nandito daw sabi, oh.
Ah, nandito? O, di manung manungkit tayo dito.
Nandito daw yung puno. Ala, wala pang bunga.
Malunggay muna, tapos tapos papaya, tapos pandan.
Wala pa. No.
<laughs> Ba, ba, ano?
Wala na, tinola.
Wala pang bunga.
Tinula na.
Mm.
Tinola. Niyog,
Nandito na
Ito nga
ba?
kami sa labas.
ito. Dahil ito nga ito.
Mm. Mm, ganda.
Wala pa yun ate.
Mm.
Namumuhay pa lang siya.
Buti pa si Leo. Good boy.
Magnakaw tayo ng ano, yung ano, yung gulay na,
Mm. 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 Lang yan eh.
Ito lang, oh, ayaw sumunod, dalawa.
yung gulay na ano pa.
Mm. Andito na kami, manguha kami ng malunggay.
Malunggay, pahingi.
<laughs>
Magtanong, magtao tao po. Nak, nak.
Psst, huwag kayong maingay.
Tao dyan.
Huwag maingay.
Ano ang, ma- ano may-ari niyan?
Ano, ah, parang Banglad, parang ano, Bangladesh.
Pwede pa yan.
Ang sayang ng bunga ng malunggay.